Magandang araw mga boss, mga idol, mga lods. Siguro ito na yung hinahanap nyong setup sa motor na hindi nyo pa nakikita dito sa YouTube, ano? Bali, itong ginawa kong project na to mga lods, papakita ko lang sa inyo. Mabilisan lang to kung paano ko siya ginawa, ano? So, bago ang lahat mga lods, gumawa na rin pala ako ng simulation dito at gumawa rin ako ng codes. So nakikita nyo, ito yung aking kumbaga buong simulation na ginawa ko. Ito yung codes, ayan. Masyadong mataas yan. Ito yung sa unang araw ng ginawa ko siya mga boss. Simulation muna, ayan. So meron tayo dyang strobe hazzard, strobe wigwag, tapos wigwag, tapos dalawang hazzard at isang fixmode sa dulo at paulit-ulit lang yan mga boss, ano. So meron din tayong pilot mode, every 5 seconds yan mga boss. Yan, dito sa ating switch, pwede natin i-on sa kabila para lumipat siya sa combination, yung strobe hazzard, yung ganon, yung yan mga boss, yung nakikita nyo. Yan, upload natin yung codes. So ito na siya mga boss. I-wiring ko na siya. Ito yung kanyang relay. Ito yung kanyang harness papunta sa harap. Ginawa ko na siya at may nakahanda na tayong terminals para sa kanyang switch. Ayan, may naiibang isa na may shrinkable tube na itim mga boss. Bali, palatandaan natin yan mga boss para magiging common supply siya ng switch mga boss. Ayan, nilagay ko na yung cover sa gitna mga boss. Yan, ganito siya sa likod. Malinis. So, ayan, okay na. I-upload na natin yung codes mga boss. So, ito na siya mga boss, mga lods. Ayan. Lagay lang natin tong Type-C USB cable natin. Kabit natin. I-upload natin yung codes mga lods, mga boss. Hintayin lang natin. Masyadong malakas ang ulan dito mga boss. Kaya pasensya na sa ingay ng ulan, ano. Hugutin natin. Ay, wag na pala mga boss. Subukan muna natin paganahin. So, ipakita ko muna sa inyo. Paganahin muna natin siya.
So on lang natin yung switch mga boss. Ayan, yung strobe hazzard 3 beses. Strobe wigwag 3 beses. Wigwag 5 beses. Strobe fixmode kabilang side 2 beses at 2 beses hazzard at isang fixmode sa huli mga boss. 2 seconds yan at ulit-ulit na yung gagawin ng ating Arduino Nano mga boss, ano. Ayan, napakaganda niya mga boss. Off muna natin at ilipat natin sa kabilang side ng switch mga boss. Ayan, meron tayong pilot mode mga boss, mga loads. Kada 5 segundo mga boss, umiilaw siya ng mabilisan. Napakaganda ng setup mga loads, ano. Pero napakahirap gawin mga boss. Medyo mahirap talaga itong gawin. Ayan mga boss, ano. Switch natin ulit sa kabilang side. Yan. Yung ating combination mga boss. So ito mga boss, bali nilagyan ko siya ng shrinkable tube. Yung dulo ay in-expose ko lang para kung sakali mang may gusto tayong idagdag o ibago sa ating wirings, sa ating program, maikakabit lang natin yung USB cable natin. Painitan lang natin ng lighter o di kaya kumuha tayo ng hot air para mas mabilis at mas secure siya. Mas malinis. Initin lang natin ng initin mga lods, idol. Ganyan. Tape na lang pala ang nilagay ko dito sa dulo mga boss, para kung sakaling gusto nating baguhin yung program o di kaya may gusto tayong idagdag, madali na lang natin siyang ma-access. So no, di na natin kailangan pang baklasin yung shrinkable tube. So gustong mapagawa mga boss, mga idol, nasa Cebu lang po tayo, Danao City. Kung gusto nyo at malapit kayo ay pwede kayong mag-PM sa akin mga boss, ano. Pwede tayong gumawa ng kahit anong gustong wiring nyo, basta't kaya lang mga boss, ano. So ayan mga boss, i-secure na natin siya. Lagyan ng cable ties. Siguraduhin lang na hindi maalog. At ayos na yan mga boss.
Putulin lang natin yung excess na cable tie at pwede na nating ibalik itong kanyang cover dito sa gitna at i-test na natin muli mga boss. Ayan na siya, strobe hazzard, strobe wigwag, wigwag, ayan, napakaganda. Strobe fixmode sa kabilang side, hazzard. Yan, fixmode, 2 segundo, paulit-ulit mga lods. At meron din yang pilot mode mga boss. So hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay mag-subscribe kayo para suportahan ito aking channel.